What's up guys? Welcome to B F F! Luluto tayo ngayon ng inihaw na bangus. Alam ko marami sa inyong nakakaalam kung paano mag-ihaw, but I just want to share with you my style. Ito po ang ating mga kailangan: kamatis, tinadtad, luya, ginadgad, bawang, tinadtad, sibuyas, tinadtad, asin, pinino. Joke lang, pino na yan. So ito po yung mga ating kailangan. Prepare yan, tapos pati ang bangos, i-prepare din. Ito, nalinis na to, pinalinis namin nung binili namin sa palengke. Ngayon, iba na ang style ng paglilinis ng bangos. Dati sa may tiyan, ngayon sa may likod na. Iba na talaga ang millennial. Ito, ito, ito ipapakita ko. O, ayan, dyan na ngayon nililinis. Dati sa tiyan lang. Ito po ang kamatis na aking tinadtad. Limang piraso to, medium. Yan, natadtad po yan. Medyo dinamihan ko na. Ito ang luya na aking ginadgad, grated po. Yun, para mawala yung lansa. Ito bawang na ginadgad, sibuyas na tinadtad. Ayan, madami-dami po itong ating ipapalaman sa ating bangus. At syempre ang asin, konti lang. Ako po kasi konti lang talaga. Ayan, pahiran natin tong balat. Since itong balat naman ay hindi kakainin, pwede natin tong lagyan ng asin pa. Para pahiran ng asin para hindi siya malansa, pero nalinis naman ito talaga. Tsaka para sumipsip na rin yung lasa. Ito, Knorr seasoning. Lagyan natin tong ating ipapalaman para mas may lasa siya, mas masarap. Tapos manunuot na rin yung lasa niya dun sa laman ng bangus habang iniihaw siya. Yun, sisipsip na. Tapos lagyan natin ng konting oyster sauce. Ayan, ops, baba ka na. O, yun, yun. Ayan, bumaba na rin siya, diba? Ops, yeah, ops, tama na. O, yun. Tapos ngayon po, halu-haluin natin. Siyempre, gamit ng kamay. Ayan. Yan po ang natural na paggawa natin ng ating ulam sa ating kusina. So, magpakatotoo po tayo. Kinakamay naman talaga natin yan. <laughs> Diba? Okay. So, eto na. Papalamanan na natin siya. Itong likod. Tapos yung tiyan para buong-buo pa rin yung tiyan. Ayun. Palaman pa more. Yun. Siksikin natin. Lagyan natin doon sa may, yan, buntot-buntot. Kasi nabuksan na rin yun. Tapos siksik natin doon sa may ulo. Lagyan din natin yun.
Ayan, madami pang palaman pero kasya pa yan. Ayan, sige pa. Kasyang-kasya pa yan. Silip. Ayun, kailangan lagyan din natin yung ulo para naman masarap din siya. Hmm, ewan ko kumakain kayo ng ulo pero may mga ibang tao na kinakain yun. Sinisimot lang naman, hindi naman yung tinik. Ito, lagyan pa natin dito. Sayang naman to kung matitira pa. So, ayan. Busog na busog na siya, di ba mga bes? Busog na busog ng ating bangus. Ready na para iihaw. Eto, ayan. O sige, magpahinga ka muna dyan, bangus ha. Habang inaayos pa yung uling na pag-iihawan sa'yo. Rest ka muna, beauty rest at napagod ka sa pagpapalaman sa'yo. Ayan, ready na siya. Ready na, ready na, ready na siya sa uling. Okay. Ops, ayan na siya. O, diba? Hindi na siya ibinalot sa dahon ng asawa ko kasi gusto niya na ganyan, ganyan, hubad. Eto na. Ang bilis niya mag-ihaw, diba? Ang bilis mag-ihaw. Ayan. O, diba? Meron pa talaga siyang line-line. Ayun. Oops. Yeah. Op. Yeah. Nasa lamesa na siya. At eto na nga, ready na. And at this point in time, siguro ay luto na rin ang aming kanin at pwede nang kumain. Ayan ang bangus, bangus na inihaw for today. Thank you for watching. God bless you.